Ayun, samahan nyo akong ayan, mag-fishing hunter ulit. Ayan, sana mahuli tayo ng karpa. Eh, may dala nga pala <laughs> ba akong payong. Oh. Pagkainit kasi dito sa spot ko na to talaga. Sobra. Pagkainit dito. Sa spot ko na to. Ayun, mayroon pa pong naliligo sa dulo. Sobrang init po, marami pong naliligo mga bata rito sa ilog. Okay naman dito, ah. Kaya lang puro ano po, water lily. Ayan, malaki po binabaw ng ilog. Sana po may ano tayo, may mahuli. Nakapag-set na po tayo. Papainan lang po natin. Ayan, sobra ano po talaga dito, sobra init. Ano po, maka ano po tayo sa mga ating ano dyan, makahuli po sana tayo. Ayan, sana may mahuli tayo. Init. Ayan, wala pa tayo nahuli. Sobra init sa pwesto na to. Tsaga-tsaga lang po tayo para mayroon tayong may upload kahit po mainit, okay lang yan. Dala naman tayo ng tubig eh. Tubig na malamig. Para po hindi tayo mahilo. Hirap po yung mahilong ganyan. Sobra init. Eh. Tsaga-tsaga lang po tayo at mainit. Basta meron lang po mai-upload. Tsaga-tsaga lang po tayo sa pag-fishing. Wala, kailangan po natin mag-upload. Napagkainit, mga idol. Sobra.
Ayan, sa sobrang init na kapag tumal. Ayan, puro kagat lang po. Wala pa pang nahuhuli. Ayan, kinakagat na po. Ayan, so ayan, bote. Medyo humahangin po rito sa may spot na to. Sobra po talaga init. Ayan, ito po yung silungan ko, yung aking tricycle. Yan po yung nagiging silungan ko rito sa spot na to. Yan, wala pa tayong nahuhuli. Sobra po talaga init. Ayun, mga marami pong naliligo ron na mga bata. Ayun, mga nanunulya sila. Marami po rin tulya sa ilog na to. Marami raw po sila nahuhuli pa kanina pa. Ayan, mag-iisang oras na po tayo rito. Wala pa tayo nahuhuli. Ayan po, mga nag-aano po yung mga isda. Alam po talaga, bumabaw po yung ilog. Kaya madalang po yung nahuhuli rito ngayon. Ayan, may nanonood naman po pag ina-upload ko eh. Ayan, tabay-tabay lang tayo pag may nahuli. Update, update, update na lang po. Ayan, tinigil po yung hatak. <laughs> Tinigil po yung hatak. Tinigil po yung hatak niya. So yun, lilipat po tayo ng pwesto. Wala pong nahuhuli ron. Madalang po yung kagatan. So, sobrang init po, madalang po yung kagatan. Oh. Ayan. Inuno ko no pong tinawtaw po yung aking fishing rod. Ayan. Sana makahuli tayo rito. Ayan, sobrang init to talaga. Ha? Ay, nilipat ko po pati yung aking service. Yan po yung ano, nagiging silungan ko pag ito mo kainit. Ano po tayo, hagas muna tayo. Sana may mahuli.
Ayan, sobra po talaga init. Ayan, sobra init. So ayan, wala pa tayo nahuhuli. Ayan, puro ano na sila, puro kagat. Sobra init. Ayan po. Ayan. Bumabaw po kasi yung ilog. Dito lang po sa malalim. Bagya lang pong lumalim. Ano. Malaki po nilalim po, binabaw po ng ano, ng ilog. Kaya po walang ganong mahuli. Matumal po yung kagatan niya. Sana makahuli na tayo. Sobra po init. Ayan, tsatsaga lang po tayo para mayroon ma-upload. Init po talaga. Ano naman po yung pain? Malakas lang po sa pain. Ayan, initsa ko po sa may bandang gitna. Yung tawtaw po, nasa bandang gilid lang po yung tawtaw. Ito po yung walang palutang. Initsa ko po sa gitna. Kaya lang po, puro hindi po madali. Ayan, kinakagat lang po. Hindi mahuli. So, ayan, buti lang po, meron tayong tubig na malamig. Kung hindi, mag-overheat din pa tayo. Ayan, sana makahuli na tayo. Sobra init.
Eh, dapat tayong nahuli. Yeah, importante po, meron tayong video, mga pang ano, pang-upload po sa YouTube saka sa page po. Sa page. Ayan, pinaka-importante, meron lang tayong ma-upload. Ayan, madalang naman yung ano eh, yung hindi tayo nakakahuli. Ayan po, oh, ayan, kumakagat. Puro kagat lang po. Pero hindi po nahuhuli. Sobra po sa init dito sa spot ko. Buti lang po, dala ko yung sa akin service, yung tricycle. Ayan, kahit pa paano, nakakasilong po tayo. Kaya update update na kung makakahuli pa po tayo. Yun, so ayan, uwi na po tayo. Ayan, sobra po talaga tumal ang kagatan. Bumabaw po kasi yung ilog natin. Ayan, oh. Bumabaw po kaya madalang na madalang po yung kumakagat. Ayan, nahaba lang po ating video eh. Ayan, uwi na po tayo. Ayan, salamat po sa mga nanonood kahit na minsan walang huli. Ayan, pagpasensya nyo na po yung aking pagbablog. At ngayon po eh, wala pong huli. Ayan, pero i-upload ko rin po ito, sayang po eh. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga silent viewers, sa mga subscriber ko po, sa followers ko po sa page. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po sa lahat.